Kailangan malinis ang mukha. Tsaka kailangan, kailangan naka-lipstick. Ano ba? Tsaka ng blush on. Kasi maglinis ako ng kotse. <laughs> Let's do this. Yung laman ng kotse. Ayan. Ganyan naman. Tinanggal na natin. Para mas madali tayo makakilos sa loob. Tanggalin natin yung ibang sapin. Kaya, ayan. Sampay mode na sila. Vacuum to. Diba? Tingnan nyo naman. Napakaganda. Ang dami pa natin tatanggalin. Kasi ginamit ko to ng <laughs> walang sapin. <laughs> Eh di sino very good? Eh di ako. Yan, kita nyo naman. Mamaya bobombahin na natin yung mga ano, mga gulong. I-check natin. Para sa bayan. Kita nyo naman. Oh, yan. Kailangan natin malinis yan. Alright, night. Alright, let's do this. Kailangan natin magpaka-bond.
Ang aking secret weapon! Kung tatanungin niyo bakit map? Kasi hindi ko abot. Hindi ko abot yung ibabaw. Tsaka mas madali to. Diba? Easy! Easy peasy. Siyempre, lalagyan din natin ng konting ano, konting force. Tsaka konting lambing. Para matawa naman ang ating alaga. Na, nice na.
Wala na mga sabon, no? Alright, alright. Ayan, ayos na. Tara. Ayan. Ayos. Hayaan na lang natin matuyo. Matutuyo na lang tong si Night. Pagkatapos, okay na siya. <laughs> Okay? Sana, sana nalibang kayo. <laughs> Sharing lang. Ingat. God bless po. Susunod naman, ano. Bye-bye.